Stable pa rin ang supply ng karne ng baboy sa ilang palengke sa Metro Manila sa kabila ng pagtaas ng kaso ng African Swine Fever. Si Bel Custodio sa report live. Vel?
Dayan, mahigit two hundred fifty na barangay na ang apektado ng African Swine Fever sa Pilipinas. Kaya naman kamustahin natin ang lagay ng uh, demand at supply ng mga karneng baboy sa Nepa Q-Mart. Sa kabila na pinangangambahang African Swine Fever, stable pa rin ang supply at demand ng mga karneng baboy sa Nepa Q-Mart. Kagaya na lang ng mga panindang baboy ni Aling Mercy na galing Pangasinan.
Normal pa din. Oh, stable naman ang supply. Bumaba. Bumaba ng mga twenty pesos ang kilo.
Kampante rin ang mga nagtitinda at mamimili na ligtas ang mga dinadalang hilaw na karne sa palengke.
Okey naman po. Tama lang naman po yata yung presyo nila, hindi naman po siguro apektado ng ano design, oo naman.
So kampante po kayo kahit pa
May mga ano siya, may mga permit na hindi nakapapasok sa palengke pag walang permit. Yan, mahigpit, may mga doktor na nagbibisita sa labas. Ganon.
kahit papaano po, kampante.
Safety, oo, safety ang mga pumapasok na ano dito.
Wala rin pinagbago sa pamimili ng sahog para sa mga negosyong karinderya. Binabalik-balikan pa rin aniya ng mga suki ang panindang lugaw ni Aling Perena na may saganang sahog ng lamang loob ng baboy.
Dati pa rin kami kami presyo, hindi pa naman po kami nagtaas ng presyo eh.
Araw-araw ako dito customer nila.
Sa kabila ng dumaraming kaso ng A S F na may two hundred fifty-one aktibong kaso ngayong Agosto, mula sa isang daan at limampu na tala noong Hulyo, tiniyak ng Department of Agriculture na ligtas pa rin ang mga karneng baboy para sa mga mamimili.
Ayon na rin sa Food Safety Act, uh, hindi natin uh, tinotolerate na yung mga infected animals ay kakatayin at uh, ibebenta at lulutuin. So dapat itong i-dispose uh, properly sa pamamagitan ng paglibing at uh, pagsunog.
Iginiit din ng D A na hindi naman nakakahawa ang A S F sa mga tao. Siguraduhin din na lutuing maigi ang ulam para sa ligtas sa pagkain sa hapag. Siyempre, hindi kompleto ang sahog kung walang gulay. Kaya naman kung gusto nyo makamura, sa Kadiwa ng Pangulo na kayo pumunta. Ayon sa nagtitinda, bumaba ang presyo ng gulay. Base sa huling price list dito sa Kadiwa ng Pangulo Store sa A D C Building, mabibili ang carrots ng one hundred forty pesos kada kilo, ang patatas ay one hundred ten pesos kada kilo, ang sayote ay fifty pesos at ang ampalaya ay eighty pesos kada kilo. Para naman sa presyo ng prutas, mabibili ang lakatan ng eighty pesos kada kilo, ang latundan ay fifty pesos kada kilo, ang dragon fruit ay one hundred forty pesos kada kilo, at ang malaking mangga ay one hundred sixty pesos kada kilo. Dayan, ayon sa nagtitinda dito sa Kadiwa, bababa pa ng five hanggang twenty pesos ang mga presyo ng gulay, maliban na lang sa carrots na madaling masira sa uh, panahon ng pag-ulan. Bukas ang Kadiwa ng Pangulo Store dito sa A D C Building, Elliptical Road, Quezon City, simula eight A M hanggang five P M. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.